Yan, nandito na tayo sa stage one, Esplanade. Stage one to. Yung kanina pinunta natin is stage two. Stage three ginagawa pa. Stage one to. Hindi, teka. Stage two yata to. Hindi ko alam ano stage two eh. Basta tapos na itong mga to. Ayan. Dito banda, tanong natin dito anong stage. Ganda eh. Ganda oh. Paggabi rito actually, puro ilaw nga. Ganda. Mm. Pag totally tapos na tapos na to, pwede mag-live dito. Eh, naku, naman ano, magla-live ako dito. Upload videos lang. May ginagawa pa kasi stage three. Mm. Di pa tapos eh. Ito, tapos na tapos na. Ang ganda rito sa gabi, may ilaw-ilaw. Jones Bridge. Yun oh. Yan yung Binondo sa kabila, di ba? Esplanade to. Paggabi rito, punong-puno ng ilaw. Ang ganda rito. Pag tapos na tapos na siya, mas maganda. Mm. Stage one ng Esplanade. Dito lang sa likod ng post office. Maganda to, panatapos ng part na to talaga. State of the art project again ni Apo B B M. Yung bang weak leader na sinasabi nila, silent worker yung presidente natin. Kasi pag nagtatrabaho siya, hindi siya maano, hindi niya binobroadcast lahat. Sa silent worker lang siya, magugulat ka na lang. Aba, may part na pala dito sa likod ng post office ah. Aba, may museum na bago dito sa Intramuros ah. Mga project ni Apo B B M yun. Diba? Ay, si Tatay Digong nyo, patay na. Malapit na. Dapat humarap talaga siya sa Congress hearing. Kung matapang talaga siya, ilabas niya yung tapang niya. Humarap sila lahat. General Bato, mga sangkot yan sa extrajudicial killings na yan. Diba? Kung matapang talaga si Digong, haharap talaga siya. Eh, mukhang, mukhang nababahag nga yung buntot eh, kasi guilty siya. Diba? Silent means yes, diba?
Aminado siya talaga sa mga patayan ng war on drugs ng palpak. Diba? Yung mga tsekwa niyang lodi-lodi, nasan sila? Wala pa. Yung mga Michael Yang, may mga ganun pa, di ba? Nasaan lahat yun? Wala nga lahat, di ba? Kaya wag niyong, wag niyong, wag niyong ibibintang yung katarantaduhan ni Digong kay Apo Bongbong. Diba? Ginagawa ni Apo Bongbong na linisin. Nililinis nga ni Apo Bongbong ang mga basura ni Digong eh. Ginawa ni Digong sa bansa, sa bansa natin sa loob ng anim na taon. Binabaya, binayaran nga yung utang eh. Kung di makapal ang mukha ni Digong, sino nagbayad ng utang ni Digong? Eh di ba si Apo Bongbong pa? Ayaw kasi ni Apo Bongbong na magkaroon ng ano. Eh magkaroon tayo ng ano, ng tawag doon, ng alalahanin, di ba? Parang utang yan eh. Dapat bayaran talaga. Ano plano ba ni Digong? Di niya babayaran yon? Sira ulo. Si Apo Bongbong pa nagbayad ng utang ni Digong. Ganyan kagago yung, gaganyan kagago yung pinagtatanggol niyo na leader. Yan o. Mga lumang structure to. Pink building. Eh sa kabila, El Hogar. Nay, nakuhanan ko na kanina. Lumang-luma na talaga yung El Hogar building. Yung Pioneer building. Diba na ano natin kanina? Kuhanan na natin kanina. Ano oras na ba? Okay, out na muna natin. Tingnan natin, uh, makahalo tayo.